So guys, another project tayo, uh, major project to. Uh, flap ng blower gagawin ko. So itong ginawa kong angle bar na ito, ito yung uh, suporta to. Kasi iangat namin yung blower, then lalagyan ng paa para safety. Para makapasok ko dun sa flaps ng blower. So ito yung flaps na natanggal, kakabit ko yun doon para maayos natin yung mga flaps kasi nahulog yan, nahulog yan sa baba. So binaklas namin, so may tatanggalin pa akong tatlong, dalawang flaps pa tatanggalin para maayos yan. So umpisa na natin. So guys, uh, iangat namin yung uh, pan, mabigat yan, five tonner yung chain block namin. Kasi kasama yung motor dyan tsaka yung uh, pan niya, buong van, pan, iangat namin yan para ma-access namin yung uh, flap, blower flap ng uh, pan. So guys, naiangat na namin, naikabit ko na rin yung apat na angle bar para suporta. If ever na bumagsak yung pan, uh, safety tayo. So, yung isa nahulog na flap, tapos yung dalawa tatanggalin namin kasi uh, lumaki na yung butas. So papalitan na yung butas nun. So yan yung nasira. Pati yung sa actuator, uh, bali. So repair din natin yun. So ito guys, nagtorno ako ng, ano, ng shaft para palitan yung shafting ng uh, actuator natin sa flap. So ito na, nagawa ko na yung uh, shafting para sa flap. Bali yan, nakakabit yan dyan. Then ito tornilyo natin. Kasi uh, buo yan eh, buo. Buo dapat yan, kaso pinutulan ko. Sunod ko pong re-repairin yung kabila, yung kabilang butas kasi lumaki na siya. So re-repairin muna natin yung kabilang butas.
One operation later.
So ito na po, naikabit ko na yung mga flaps. Yan. Okay na siya. So bali yung uh, suporta na lang na, na nagbubukas sa kanya, aking kakabit. Yan. So tapos na yan, almost done na yan. Uh, yung ano lang, yung movable parts na lang ikakabit natin.
One hour later.
Yun. Sarado. Bukas ulit.
Bukas ulit.
Oo.
Okay na.
Meanwhile.
So guys, yan, tapos na. Uh, okay na, masaya na si Chief Engineer. Kasi deficiency po yan. Uh, kasi hindi gumagana yung uh, flap na yan. Delikado sa makina pag nagkasunog kapag hindi nagsara yan. So okay na siya, tapos na siya. So yun na po, salamat sa panonood. Magandang araw po sa inyong lahat.